Magbigay ng dahilan kung bakit nasisibak sa trabaho ang empleyado.
Nasisibak!
What's nasisibak? <laughs> Okay. Anong sound ang karaniwang maririnig sa loob ng CR?
Ire.
Ire.
Hirap eh, hirap.
Pasintabi po sa mga kumakain, ng mga naghahanda ng hapunan. Yung po ang katotohanan. Banyo ang pinag-uusapan natin. Ire! Oh. Kapag may niretong lalaki sa'yo ang iyong beshi, anong una mong itinatanong?
Mayaman ba?
<laughs>
Naiya ako?
Mayaman ba? Yep. Noong unang panahon, ano kayang madalas gawin ng mga caveman o taong nakatira sa kuweba?
Mag-multiply, gumawa ng family.
In other words, anong gagawin nila?
Magsekalo abu chuchur.
Ano ang inyong message sa inyong first love? Ano message? Ano message mo sa kanya? Baka nanonood siya, sabi mo. Ano pangalan ng first love mo?
Nesrin Saparon.
Nesrin Saparon. O, pati apelyido. O, ano sabi?
Ang message ko sa kanya, sir, is, ano, hindi ko siya makakalimutan dahil may utang pa siya sa akin na 1,000.
May utang pala sa'yo! Eto, may kakilala kang bagong dating galing abroad. Anong una mo itatanong sa kanya?
May jowa ka na ba, bro?
May jowa ka na ba? <laughs> Ulitin ko ha. Kung may kakilala kang bagong dating galing abroad, anong una mong itatanong sa kanya?
Siyempre, mahaba yung flight. Kailangan mo ba mag-CR?
Ano ba yan?
Para ma-attract ang daga, anong gagamitin mong pain sa mousetrap?
Strawberry jam? Pwede! Pwede!
Pwede. Para mahilig sa almusal itong mga to, eh, no? May peanut butter, may strawberry jam.
Daga na naka-jacket. Po eh.
Okay yun, ha? Strawberry jam. Wala. Magseselos ka pag ang girlfriend mo ay niregaluhan ng boss niya ng blank. Ronnie.
Sing-sing.
Kotse.
Bouquet of flowers.
Damit.
Tsokolate.
Promotion.
Stuffed toy.
Kondo. Aso. Stuffed toy.
Wala! Alright, let's see kung ano yung mga hindi nahulaan. Ang dami pa nito. Everybody guys, number 7 please. Perfume. Number 6. Cellphone, may pa-cellphone. Number 5. <laughs> House and lot. Ayaw ng condo. House and lot daw. Number 3. Underwear.